Dok, sige lagi katulog ang akong alaga. Ang pagtulog naay benepisyo sa lawas. Mag-regenerate ni sa mga nangaguba na cells sa atong lawas. Parehas ra pod na sa mga hayop. Pero kung taas-taas na gani natulog, tapos pagmata, kapoy lang gyapon or luya lang gyapon, aw dili na na siya mao. Pero usahay nakadepende ni sa edad. For example, kaning mga itoy. Kung purgahon sila or bakunahan, taas gid ang ilang tulog. Kay kapoy man kaayo na nilihok man ang purga ug ang bakuna sa lawas. Tapos taas pud ni growth hormone ang mga itoy. Maong ganahan na sila matulog. Kani pong mga tigulang na mga iro, mas taas gid ang ilahang tulog kay usahay naa naman sila ginabati. Labi nang wala gipa-check up sa mga tag-iya. Pero kaning sakto ra ang edad, posible naa gyoy ginabati. Example na injury kay sa sobra kakiat sa ilang pagdula-dula or naligsan ba, magsige lang gid na sila tulog. Kani pong nag-cause og bacterial infection or viral, labi na kaning sakit na heartworm. Matingala na lang ka, nagsige nagkatulog ang imong alaga. Tapos kung mag-exercise, dali na lang kapuyon. Ug ang last, kaning bugnaong panahon, lami gyud na ikatulog. Masing kita gud tao, sige na lang dulog. Usahay, magtipok pa gani na, labi ng bugnaw para muinit lang ang lawas sa hayop.